Yun mga kababayan, ah, ngayong araw po pupunta natin si Daddy Frankie at nandito siya sa tabi natin. No? Ah, alamin natin kung ano ang meron ngayong araw. No, samahan niyo ako mga kababayan. Tara, let's go. Let's! Congrats po!
Ayan, salamat.
one million followers.
Oo, thank you, thank you, thank you.
Parang ang ganda ng ano natin, Dads, ano meron ngayon po?
Ah, ayan. Ngayon mga kababayan, ah, sa gaya ng sinabi niya, maganda yung outfit, maganda yung kasi naligo ako ngayon. <laughs> Naligo po ako kasi na one million followers na tayo, bro. Ayan, kita mo naman. At saka, ipiplex ko na tong motor na to dahil na-reach na natin ang one million followers. Ito na yung oras para ipamigay sa ating mga followers. Sino nga ba ang maswerte makakakuha nito? Ayan, kabayan, baka isa ka sa maswerte. Baka ikaw na ang maswerteng makakakuha ng motor na ito. So, ano ang iyong gagawin? Ito po yung mechanic mga kababayan. Comment ka sa video ito. Uh, kailangan complete name, complete address, lagay mo rin ang tamang edad. Ayan. At syempre, kailangan nakapag-follow uh, ka sa video ito, nakapollow ka sa Facebook page ni Daddy Frankie Official at sa aking YouTube channel. Ganon din sa aking mga kasamahan, Team Daddy Frankie. No? Wala ka nang ibang gagawin, ganon lang. At syempre, kailangan i-share mo rin ang mga upload videos ni Daddy Frankie Official. Napakadali kabayan, pero syempre, iwasan natin ang gumawa ng fake account. Kailangan makikita namin dyan yung totoong account nyo po. So, iwasan natin ng uh, mag-double entry mga kababayan. Isang tao lang, isang entry lang, no? Kasi kahit anong gawin natin, pag para sa iyo, ang bagay na ito, para sa iyo talaga. Kahit anong gawin ng iba, kung para sa iyo, kung ipagkakaloob ni God yan, ay para sa iyo yan. Kaya kabayan, kung sino man ang papalarin, manalo, or kanino man makapunta ang mapunta ang motor na ito, good luck sa iyo kabayan. So ano pa hinihintay mo? I-share mo na ang video ito. Ayan. Salamat po sa lahat ng uh, nakasupport. Kaya pag hindi ka pa naka-follow, ano pang hinihintay mo? Follow, share, and like this video. Love you all guys, mga kababayan. Invite mo rin sila.
Ngayon, ah, mga kababayan, follow natin Daddy Frankie para siguradong ikaw nang mapili at mananalo sa uh, parapol ni Daddy Frankie na motor, bagong-bago.
Pasalamatan din natin. Ayan.
First na first.
Brand new Benelli Motor two hundred c c. Hoy! Baka sabihin mo na, hindi ako pwede dyan kasi malayong lugar ako. Hindi ako pwede dyan kasi babae ako, hindi ako mahilig sa motor. Kung ikaw ay pinalad at ayaw mo ng motor, papalitan natin yan ng one hundred thousand pesos. Tama po ang narinig nyo mga kababayan. Pag hindi nyo gusto ang motor, papalitan natin ng one hundred thousand pesos. Yan. So, God bless. Love you all.
Thank you po, thank you mga kababayan.
Thank you.
Thank you, Dads.
Oh, yan. Salamat. Good luck sa atin lahat mga kababayan, no? Ingat po tayo parate. Gabayan tayo ng Panginoon. Pasalamat tayo kay God sa lahat ng mga blessing dumarating sa atin. God, thank you so much po. God bless.